Kani mo? Yes, may gabi e, Bumbudjon. may gabi sa tanang nagpaminaw. O nang pangutana. na, nakakita na ka itong uh, video sa imong sakop, ma'am, nga ni-issue citation sa Osaka driver na nagpasakay o buta? Yes, na uh, baguhay na yun ako after sa imong tawag. Okay. o uh, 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 violation na, ma'am, atong Osaka driver na og o gisyo, citation sa imuhang sakop? Yes. Una sa tanan, akong ipahibaw nga kanang lugar, Colon Street Corner Pilay, no stopping anytime. Yeah, that's 6 meters from the corner. Unya, kanang lugar, di consider na namo mga hotspot area kay anha gyud na ang mga modernized jeeps. Obserbarin ninyo, anha, yun na sila mag-terminal diha-dapita. Mm. Okay. So kato nga incident, ako magyong balik-balik o kaupat ang maong video. Kung nakita ninyo sa pagsugod pa lang nila og video, ang driver's license na sa enforcer. Di ba? Oh. Ang, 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 kukita na ako sa video, gasuwat na good ang enforcer. Unya, nadungog yun na nga bisan usak kabugnaw bugnaw nga tingog, wala yun bugnaw nga tingog ang driver. Ano bang ang ato manggud ang balaod manggud nga no stopping anytime magpabilin manggud na siya nga balaod pero aduna nay consideration nga ihatag nga pwedeng mahatag sa enforcer mm. so consideration kun mangayo o consideration ang driver but wala na nako makita during the video so ang ako wa ako, ha ako, I might be wrong. Wala pa na ako. pa man ako ang uh, hingtungdan nga traffic enforcer or dili to siya traffic enforcer bombo juno deputized to siya nga enforcer kay dili man to siya taga CCTO taga bike lane man to siya ah okay okay so ang violation to, sibling nga uh, violation ato ang initial violation ato ang pagpark niya on a bike lane bike mm. okay, bike patroller man to But ang lain pag yudna, na, violation ang katong DPS no stopping anytime. Now, sa so osbon hmm. ako, na ko, nako na ko, sa video nga sila mo nag-upload. Ako nakita nga diha na nagsuwat na ang enforcer. So, buot pa sa buot, unya, ako, ang ako sang nakita nga murag ang PWD maupay pagsakay. Oo. Oh. pagsakay. Iya na lang gisakyan nga PWD. O oh, PWD na yun, di ba? Ano siya? Oh. So, before sa so, so good unta pag-apprehend, wala pa tong PWD. Wala pa to. So, mauna siya ay akong nakita. Pero where or diha na ba ang PWD? Dili na siya automatic na ma-exempt sa balaod. In the first place, dili man ang PWD mo ay among apprehend ang driver mangayo sa to siyag pabor mm. mangayo siyag dispensa pero gabsik kog balik-balik sa video Puerteng arugantiha sa driver. Iya pang binastos ang enforcer gihinganlan paniyag mga po nga dili maayo. Mm. Di ba? Ikaw enforcer ka. I Ibutang nato ng mga nang comment. Ibutang nato ang inyong ang inyong sapatos sa sapatos sa enforcer. Ganahan ka mo hatag og pabor. Diskresyon man lang sa enforcer nga iya halang pasayloon basta mo abante na lang pero why why nangayo of why nangayo og pabor Mm Unya oh. sa kadaghan pasahiro Dagsa kay pasahiro. pasahiro nga ni atest niya sa iyang pagpasakay sa sa kwan except ningon manga itong ang um, PWD na unsa um, di ay na oh gidakop niya, kay gi pasakay ka namo wala gyoy bisag bisag uh, pasahiro nga ni Ingon nga doon pasinsyahin na lang doon kay kanang PWD manggod gipasakay di ba mm. why na nga nga mga pasahiro buot pasabot dili to sa pagdakop ang pagpasakay sa PWD diha nang dugay nang naa diha nakastation or nakatama ang modernized jeep na maugyun na ilang naandan diha dapita mm. Pero Maray, kung ning pero, ay, pero ay, kung ni hangyo pa nga sa video nga ilang ipada. Mm. Pero kung ni hangyo pa to ba nga pasensya ay busa kay na magbutan ni sa kay yes. bus. O oh, diskresyon na kinsa lagi nay kinsa man ang enforcer or tao lang nga di ta maluoy. Mm. Diskresyon na sa enforcer mo lagi na nga naay panultihan nga naara ka tumoy sa bullpen ayaw mm jud ka og pabor kada -hmm. bang ka dili ba nga mo, mo, suborno ka magpakiloy sir, sir hinay sir kay na galisod kay PWD ni buta manggod galisod og saka di ba sa video pa lang daan sir wala na niya ang iyahang driver's license to ana sa enforcer sa ato pa wa pa diha ang PWD gidakpan na siya mm. Okay. Mauna mauna ay ako ang mauna ay ako ang analisar. Wag ako makaistorya sa enforcer. Mm. ko so, ako sa enforcer. Ang ang, ang kining maong uh, enforcer uh, sakop din siya sa bike lane patrol o nya gidiputize dai sila sa CCTO. Yes, gitagaan na sila o uh, citation tickets aron maka-issue sila o violation, traffic violations. Ah, okay. Oh, o, so, naaman na, but na, but na but siya diha na-assign, diha na-pita. Naaman na, na, mga... mga... na, na yung bike lane diha na-pita anak hmm. na, siya diha na assign. Kaning mga gidiputize nato nga mga enforcer gikan sa bike lane patrol sakto gyud sa sa seminar na suwito gyud sa lagda sa trapiko o nya di gyud magpatakag panako. Naa gyud na uh, yun, ni undergo gyud na kay dili man ka matagaan og citation kung dili ka undergo og continuous nga usa ka semana nga seminar. Mm. Un, unya tagaan sa kaanag ID. Okay. So, ah, uh, imong uh, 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 gipatawag ron ang maong uh, uh, nga ugma magkita nami ani ugma aron madungog sa nako ang iyang habig. Sige, mao ni rason ma'am nganong nitawag gyud ko nimo para po niya ma po pud nato ba o sa ning hitabo ah, kay uh, ang uban nga mga netizens grabe maka-comment, grabe makasaway dayon unya. Wa pagmahibaw iyang kay tibuk bang istorya. Correct mao sa mao bitaw na nga pagtawag nimo wag wa gyud balibad sa gyo dayon. Da no kay ako man sa gyung nakita na, natural ko ana man na, given na, na, sa facebook nga ang dili abogado ma abogado ang dili engineer ma engineer ikaw may ikaw may, ikaw may ni comment imo man nga wall di ba mm. mo -hmm. ano, ng, na imuha nang kuan diha mao bitaw daghan nang nga problema anang facebook facebook bitaw So mausab to ang sitwasyon kaganina pero dili sa paglaban sa ako ng gitanaw sa ako na tanaw wala gyud gani mo isa sa tingog ang enforcer. Mm. Siya gyud perti gyud niyang isuga nga iya na gyud gyon sa bogo unsa pa to iyahang gihingan nga nga dili maayo ba sa sa usa ka agent of the person in authority. Kanang muhingan og dili maayo nga to, sa enforcer mo na lain nga violation nga nahimo ang usa ka driver ma'am kung ako pa kuan ma maunay ako i invoke natong disobedience of the agent of the person in authority kay bisan pag sa iyang tanaw mayukmok pa ayognaw ang usa ka enforcer the fact na nag uniform the fact na na iid nga gisulop ilahan nang ilaha nang kuanon ilaha paminawon or ilaha tumanon or ilaha sabton ang usa ka enforcer mo obey sila ba okay, okay. Ma'am, okay. wala ko lang yung na. Salamat kasi mo May gabi na nimo. Daghang salamat, Bumbudyon, sa Higayon. O may gabi ka na itong tanan. Ano ba ito sa ito? Si Ma'am Raquel Arce, ang head sa CCTO.